Magandang magandang araw po, minamahal na mga magulang at kapatid sa channel na to, kung saan po sinasagot ng Diyos sa mga katanungan sa puso't isip natin sa magitan po ng salita niya, ang Biblia. So ngayon po pag-uusapan po natin ay uh, patungkol po sa buhay ng mga tao. Ano po? So hindi po tayo nag-papahayag uh, dito ng mga salita ng Diyos na hindi po konektado sa buhay po natin na pang-araw-araw. So, ang paksa po natin ngayon, ang pamagat, bakit pinapayagan ng Diyos ang mga depekto sa pagkasilang? Akala ko po hindi na po ako makakagawa ng panibagong video. Naka, nakasulat na nga po ako dun sa homepage po ng channel na to na baka yung mga nagawa ko na na apat na video ay huling batch po na ma-upload ko po dito. Pero sa grasya po ng Panginoon, binigyan po po niya ako ng chance na uh, makapag-minister po sa inyo ulit sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Okay, so, bakit po ba pinapayagan ng Diyos ang mga depekto sa pagkasilang? Ang pinakasagot po sa mahirap na tanong na ito ay nung pong nagkasala si Adan at Eva sa Genesis Kabanata tatlo, pinapasok po nila ang kasamaan, sakit, karamdaman, at kamatayan sa sanlibutan. Mula po noon, sari-saring problema na ang ginawa ng kasalanan sa lahi ng mga tao. Mga depekto sa pagkasilang dahil sa kasalanan. Hindi po dahil sa kasalanan ng mga magulang o nagawa ng sanggol, kundi dahil, dahil mismo po sa kasalanan. Ang mahirap po na parte ng tanong na ito ay kung bakit pinapayagan ng Diyos na ipanganak na may depekto o disformadong katawan ng isang sanggol. Bakit hindi po niya pigilan na mangyari ito? Hindi po natin maintindihan kung bakit pinapayagan ng Diyos ang ilang bagay. At yan po ang paksa ng aklat na ito ng Job. Ano po? So ano po naging reaksyon ni Job? Kung uh, hindi po kayo nanonood ng uh, channel na to, hindi niyo po siguro siguro kilala si Job, ano po? Siya po yung uh, dumaan sa maraming pagsubok sa buhay niya. So, mayaman po siyang tao, pero namatay lahat ng mga anak niya, nawala lahat ng mga ari-arian niya, mga hayop niya o cattle, ano po. Tapos, ang natira sa kanya yung asawa niya.
Na sinisi, gustong sisihin ng Diyos sa lahat po nangyari sa kanya. So ano pong naging tugon ni Job sa mga naging pagsubok niya? Nasabi po niya, tiyak na papatayin ako ng Diyos. Kasi po nagkaroon po ng sugat-sugat po yung katawan ni Job. Ano po? Pero ang sabi niya, tiyak na papatayin ako ng Diyos, pero nagtitiwala pa rin ako o ang sarili ko sa Kanya. Yan po yung nakalagay sa Job labintatlo labinlima. At uh, nakalagay naman po sa Job, uh, sorry, dalawampu't isa. Sinabi niya, ipinanganak akong walang dala, at mamamatay akong walang dala. Ang Panginoon ang nagbigay ng lahat ng meron ako at ang Panginoon din ang kumuha. Purihin ang pangalan ng Panginoon. So, hindi po naintindihan ni Job kung bakit pinayagan ng Diyos mangyari ang ganun sa buhay po niya. Ganun pa man, alam niya na mabuti ang Diyos. At nagpatuloy po siya na magtiwala sa Panginoon. Ito rin po sana ang dapat maging tugon natin. Mabuti ang Diyos, makatarungan, mapagmahal, mahabagin. Kung minsan nangyari sa atin mga bagay na hindi natin maunawaan, pero sa halip na pagdudahan ang kabutihan ng Diyos, ang reaksyon natin dapat ay manalig tayo po sa Kanya. Nakalagay po sa Kawikaan tatlo lima hanggang anim, magtiwala ka ng buong puso sa Panginoon at huwag kang manalig sa iyong sariling karunungan at itutuwid niya ang landas mo. Napakaganda po, no? So, kaya po ang sagot sa tanong natin kung bakit pinapayagan ng Diyos ang mga depekto sa pagkasilang ay hindi po natin alam. Ano po? Hindi natin maunawaan ng lubos ang Panginoon at ang mga kaparaanan po niya. So mali po na kwestiyonin ng Diyos kung bakit pinapayagan niyang mangyari ang mga bagay-bagay. Kailangan po natin magtiwala na mapagmahal, mabuti, at mahabagin ang Diyos. Katulad po ni Job, po magtiwala tayo sa Panginoon. Kahit nakabaligtaran na pinapakita po ng mga sirkumstansya natin, ano po? Resulta po ng kasalanan ang sakit at karamdaman, at ang Diyos po naglaan ng lunas sa pamamagitan po ng pagpapadala kay Kristo Jesus na namatay para sa atin po. Mababasa po niya yan sa Roma lima walo.
Kapag nasa langit na po tayo, magiging malaya na tayo sa lahat ng sakit, karamdaman, at kamatayan. Pero hanggang nandito pa tayo, haharap po tayo sa perwisyo. Ano po? Na dulot ng kasalanan. Purihin po ang Panginoon dahil maaari niya pong gamitin ang mga depekto at ibang trahedya sa buhay po natin para sa ikabubuti po nating lahat at kaluwalhatian niya. Halimbawa na lang po dito ay si Nick Vujicic. Ano po? So, na, napapanood niyo na po siya siguro sa telebisyon, kung meron kayong cable, at uh, sa internet, na ipinako na walang mga binti at braso. Meron lang po siya torso, ulo, tsaka uh, genitalia, pero wala po siyang braso at binti. Ano po. Pero masaya po ang buhay niya dahil po sa Panginoon. Nakalagay po sa Juan Siyam, dalawa hanggang tatlo. Tinanong si Jesus ng mga tagasunod po niya, Guro, sino po ba nagkasala at ipinanganak siyang bulag? Siya po ba o mga magulang niya? Sumagot po si Jesus, hindi siya pinanganak na bulag dahil sa kasalanan po niya o ng mga magulang po niya. Nangyari po yun para maipakita ang kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan po ng pagpapagaling sa Kanya. Ano po? So, huwag po natin sisihin ang Diyos, magalit tayo sa Panginoon. Dahil ipinanganak tayo na may depekto sa, sa pangangatawan. Ano po? O bigla na lang po tayong nagkasakit ng malubha na hindi natin gusto. Ano po? So, hindi po galing sa Diyos ang sakit at karamdaman. Yan po ay dulot po ng kasalanan ng, na pinapasok ng tao ng libutan. So, ano pong gagawin po natin? Ano po? Ipagkatiwala sa Diyos ang buhay natin. Kagaya po ni Job, ano po? Hindi niya sinisi ang Panginoon. So, sa mundo na ito po, may darating po na tinatawag na panahon ng kapighatian, kung saan po parurusahan ng Diyos ang kasamaan ng sanlibutan. Imbis po na magsisi. Akala nila ang Diyos ang nagpapahirap. Hindi nila alam dahil po sa kasalanan, pumangit po ang mundo na to. Nilagay tayo ni Lord sa paraiso.
Pero mas pinili po natin ang tumalikod sa Panginoon at uh, mabuhay ng malayo sa Panginoon. So kapag pinili po natin ang kasalanan, pinipili po rin natin lahat ng pwedeng mag- maging dala ng kasalanan. Ano po? Sa buhay natin. Hmm. So marami iba sa kagustuhan nila pong maging famous, rich and famous, ano po? Pinagbibili nila yung kaluluwa nila kay Satanas. Hindi nila alam na walang pwedeng i-offer sa kanila ang dyablo, kundi kamatayan. Wala pong kaharian si Satanas. Ano po? Ang impyerno po ay kanyang bilangguan. Ano po? Wala po siyang kingdom. Sinasabi niya sa mga tao ang kingdom niya ay ang mundo na to. Pero malulungkot lang po kayo. Dahil ang mundo po na to ay tahanan ng kasalanan. Kagaya mo nga po ng nabasa ko sa napakagandang libro po ni Doctor D L Moody. Ano po? Pinabasa ko, ay nabasa ko na po yung libro niya na Heaven. Di pa pala ako tapos doon. Nasa mga first few chapters pa lang ako. So, purihin po ang Panginoon dahil ang uh, plano ng Diyos po sa atin, katubusan sa kasalanan. So, kung kayo po gusto niyo maranasan ang ibig sabihin ng katubusan at kaligtasan na yun sa kasalanan, at balang araw po, manirahan po tayo sa isang lugar na inihanda ng Panginoon sa atin. Nung dumating po ang Panginoon sa lupa, sinabi niya sa mga alagad niya, aalis ako para paghihanda kayo ng lugar. Sa tahanan ng aking ama ay maraming silid. Ano po? So kung dito wala tayong bahay, nakatira tayo sa posporo, kung dito sa mundo na to, mas kasing hirap tayo ng daga, ano po? Kagaya ko po, nakikitira lang ako sa bahay ng kapatid ko na kinuha na ng Panginoon. Ano po? So, ang pinangako sa atin po ng Panginoon, tayong mga mananampalataya, ay buhay na walang hanggan kasama na po ibang mga gantimpalang inihanda niya para sa atin. Ano po? Kung tayo magpapatuloy sa Kanya. So, ang tunay po na kayamanan ay hindi po sa mundo na to, kasi ang mundo na to, dahil po sa kasalanan ay tatapusin ng Diyos. Ano po? So, malapit na po ang pagwawakas po ng panahon sa mundo. Ano po? So, ang balita ko nga po, wala na pong time. Time is up para sa mundo na to. Na-tweet ko na po yan. Ano po? So, kino-quote ko lang po si Brother L V Zapata, yung kanyang mga prophecy. So, Na panahon na po na para manumbalik tayo sa Diyos. Magsisi po tayo sa lahat ng kasalanan natin para hindi po tayo madamay sa kapahamakan ng mga tao sa mundo na hindi po magsisisi sa kasalanan. Ano po? Kundi doon po tayo sa lugar na inihanda ng Panginoon para sa atin. At yun po ay sa banal na lungsod. Doon po natin gustong pumunta kasi wala pong katapusan ng kaligayahan doon. Sabi ng Panginoon, papahirin niya mga luha natin. Diba? Kung dito sa mundo na ito, puro pagdurusa, nararanasan natin, huwag po tayong mag-alala dahil pagdating po ng Panginoon at tayo po ay binigay natin ating puso sa Panginoon, dadalhin niya po tayo sa kanyang kaharian. Diba? Makasama natin siya magpasawalang hanggan. At doon po malulubos ang kaligayahan natin. Hindi dahil sa mga material na bagay na ibibigay sa atin ng Panginoon bilang gantimpala, kundi dahil kasama natin ang Diyos. Mabubuhay tayo sa kanyang presensya magpakailanman. So kung ganyan po ang gusto natin, ang kaligayahan po na walang hanggan sa piling ng Panginoon, isuko po natin ang buhay natin ngayon sa Diyos. Talikdan na natin ang makasalanan natin at papasukin natin sa ating buhay ang Panginoong Jesucristo. Gawin po natin siyang sarili nating tagapagligtas at Panginoon nating buhay. Sumunod po ay sa panalangin na to, Lord God, marami pong salamat, Panginoon, dahil sa salita po ninyo na nagbigay ng kaliwanagan, nagbigay na naman ng karunungan sa akin, Panginoon, na kahit na ako nagdurusa sa mundo na to ngayon, darating ang araw, Lord God, na bibigay niyo sa akin po, Panginoon, ang ganap na kaligayahan, Panginoon. Papahirin niyo po ang aking mga luha, Lord God. Kaya, Panginoon, pinagkakatiwala ko sa inyo ngayon ang buhay ko. Sa kabila po na aking mga pagdurusa at paghihirap, Panginoon, patawarin niyo po ako sa aking mga kasalanan. Lahat po na aking karumihan, O Diyos, linisin niyo po ako ng banal na dugo ng butong natin, Jesus. Mula ulo hanggang talampakan, Panginoon. Panginoong Jesus, kayo na po ang maghari sa aking buhay. Ginagawa ko po kayong sarili kong tagapagligtas. Hindi pa ako kayang ligtas sa aking relihiyon. Hindi ako kayang ligtas ng uh, sarili kong mabuting gawa, kundi kayo lamang po ang namatay sa krus ng Kalbaryo upang bayaran ang kaparusahan ng kasalanan ko, Panginoon. Thank you, Lord, sa lahat ng ginawa niyo po para sa akin, sa pag-ibig na pinadama niyo po sa akin sa krus. At Panginoon Jesus, simula sa araw na to, mabubuhay po ako para sa inyo, Panginoon, at maglilingkod sa inyo lamang hanggang huling hininga. Panginoon, bigyan niyo rin po sa akin ang banal na Espiritu upang maintindihan ko po ang inyong salita, maisapamuhay ko po sa araw-araw at maging matagumpay ako na Kristiyano.
Laban sa lahat ng mga tukso lalang ng dyablo. Thank you, Lord God, dahil pinapatawad niyo po ako ngayon sa lahat ng kasalanan ko. Salamat, Panginoon, sa kaligtasan ng aking kaluluwa at sa buhay na walang hanggan. Natatamasahin ko po dahil sumasampalataya po ako sa inyong bugtong na anak. Ito ang aking dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. So kayo nanalangin yan, magtatalong kayo sa tuwa dahil pinatawad na kayo ng Diyos. Kahit gaano pa kalaki ang kasalanan niyo, ano po? So, para kayo lumago sa pananampalataya, pagbukas kayo ng Bible, simulan niyo pong basahin sa, ang Gospel of John para makilala niyo si Jesucristo at maintindihan yung plano ng Diyos para sa atin. Sumunod po, maghanap kayo ng church kung saan mo pinapangaral salita ng Diyos, hindi doktrina ng tao, filosofiya ng mundo, tradisyon ng simbahan, kundi ang purong salita ng Diyos, walang dagdag, walang bawas, mula Genesis to Revelation. At sumunod po, maghanap kayo ng church kung saan ang tinataas din ay walang iba kundi si Jesucristo lamang, dahil siya lang po makakapagdala sa atin sa langit. Hindi po tayo matutulungan ni Mama Mary, ni Santo Papa, hindi tayo matutulungan ng kahit sinong santo. So, yung church po natin na pupuntahan, kailangan nandun po ang Banal na Espiritu kumikilos sa kalagitnaan nila, ano po? Tumutulong sa pagsamba at binabago ang buhay ng bawat mananampalataya. So, kung na-bless po kayo sa ating topic ngayon, sumulat po kayo sa akin, mag-email kayo, mag-text kayo, mag-tweet, ano po? At uh, meron pong space sa baba dyan, pwede rin kayo magsulat. At kung kayo naman po inihipo ng Panginoon na tumulong sa akin sa ministry na to, so yung makiisa sa pagliligtas ng kaluluwa, welcome po yung mga tulong na panalangin at tulong na pinansyal. Ipamalitan niyo po sa mga kapitbahay niyo, kamag-anak niyo, na Kristyano na kayo, napatawad na yung mga kasalanan niyo o na kayo sa langit. At pagsabihin niyo rin po, ano po, sa mga tao, na may sagot ang Diyos sa mga tanong po nila sa buhay. Hindi na po nila kailangang mga pa sa dilim, mapilitang manood ng dating daan na pinapaikot lang sila ni Eli Soriano, at ang gustong gawin lang noon, dalhin kayo sa panibagong sekta. Wala po sa sekta ng relihiyon ang kaligtasan po natin, kundi nasa tamang relasyon sa Diyos na buhay, sa magitan ng kanyang bugtong anak. So hanggang susunod po na pagkikita po natin dito po sa YouTube, sa Diyos po ang lahat ng kadakilaan, lahat ng papuri, at pagpalain kayo nating mahal na Panginoon.